Hello, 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 hello! This is your Miss Universe nineteen eighty-one is Mareng Mar Vlog and welcome to my beautiful legs.
Uy.
<laughs> Welcome to this video. To this video, uh, we are so very happy and lucky na sa live ko kahapon, sabi ni Ate Mar, uh, yung kasi niyo papasabi, si Ate Mar, si Ate M, si Ate Marie, ano, Ate Marie, hindi si Ate Marie, sabi niya, Mar, kumuha kayo ng bigas kasi wala daw kaming bigas kasi nag, nag ano kami ni Oyong na walang bigas.
Si Mar na lang.
So, kukuha tayo at mag-grocery tayo sa tindahan para sa taas, para sa stock sa taas.
Ah!
And with Oyong
Ambak uy.
Yeah.
tayo. So, kukuha tayo ng half sack of bigas and sa lahat, nakalista ko, <laughs> nalista ko na dito yung mga kakailanganin natin na wala sa taas kasi yung ta, sa, kasi si Brenda kakauwi lang tapos hindi kami nag-grocery kasi pinaubos na yung grocery. So naubos talaga kahapon. So ngayon, walang-wala na tayo. Kaya mag-grocery tayo sa tindahan ni Aling
Yes!
Hey! Ah, yan.
Sita. Aling Sita!
Alexita.
<laughs> Ni Mother Sita.
Alicita store.
So let's go. So dito tayo kukuha tayo ng...
So, papasok ba tayo talaga?
Yes, papasok tayo sa kanilang mini store.
Ah, ah. So, okay lang ba sa may at? May-ari.
Mm.
So kukuha tayo ng half sack.
<laughs> Na magnakaw kami.
Ito yung half sack, no?
O, dito ka, may, may
Oo.
Half sack, ni?
mga barya pa dito, oh.
Ayan.
Ang mo man yan.
So, ito yung, ano, half-sack.
Half sack. Ang ha...
<laughs> Dito na pala.
Asa ka ba?
Dito na pala.
<laughs> Ang half sack po natin worth eight hundred.
Ah.
Ah, magkano ba?
One seven.
Ah, one seven yung
one seven yung half
Seven.
ay, utang kasi.
sack.
Kung, ka, kung cash, one six.
Yes.
Kung utang, one seven. So, Ate Mar, one seven.
one seven pala.
Ah! At magugasi tayo sa walang-wala sa atin. So, kukuha si Oyong ng coffee.
Go. Go, Oyong.
Ah, coffee. Anong klaseng coffee? Kasi iba kasi nagpa-black.
Yan! Yun, go.
I-half mo na lang kay...
Oh, so dalawang ganito,
Dito
Ay.
tatlong ano, rolyo.
tayo. Yan.
So tatlong rolyo tayo or ano?
Hala.
Dalawa. Tsaka yung iba naman, ay, isa
Ay, isa lang, uy.
Isa ra, uy.
lang ba?
Isang rolyo. Ay, isang rolyo. Ilan eh? two, four, six, eight.
Isang tie.
Ayun, kay eleven. Dapat twelve.
twelve man dapat, twelve.
Atong twelve dito oh, dapit dito dapit yung.
two, four, six, eight. eleven yapon eh.
Yan yung sa pinakala.
Pasok eleven yapon eh.
Ay, ano lang na, uy.
Isa ra, uy.
Ay, yung isa nga.
Ito twelve ba? Kana twelve na isa.
Uh, dosina, isang dozen. two, four, six, eight, ten, twelve. Yan. One dozen. And then yun, ito yung, oh, ano yung favorite mo dyan yung?
Ah, ito.
Kuan ka ng black og kuan, Mar, ka ng creamy white ka na.
Mayan, nandyan na sa taas.
Creamy.
May ganyan na sa taas.
Ah, meron na sa taas.
Kana or kana black.
Black.
Usapan black dye.
Ito, isang black ito.
Ah, isa, isang dozen din. Si Marie, isang dozen din.
So, isang dozen ito. Ah. Ano pa?
Ayan. We also have Magic Sarap, one dozen.
Kada.
Ah, ang dami talaga ditong stock, guys.
Ah, ito.
Kung na ito kayo.
So, Magic Sarap, isang dozen na ra.
Yes.
Di ba, hindi yan isang dozen, isang ano yan, mga sixty-six yan.
Ha?
Ah, okay. Sobra pa yan.
O, isang ganito na, go.
Oh, isang pack.
Oh, isang pack yan. Ah.
Isang pack. Oil.
Oh, oil.
Half.
Oil?
One.
Asang oil?
Half kilo.
Oil.
Oh, oil.
So, one fourth to isa, di ba?
Mm-mm.
Yes.
So, dalawa na.
Hmm.
May palagpon dito kagkarang balde, no?
Oh, saan
May silupin naman.
Toyo!
Ilang toyo?
One half din.
Yung malaki or ito na?
Yun na lang, oh.
Asan? Ay, ito.
Yan.
Ayan, malaki. Ate Marie, nagkuhan dyan ni Ate Mar.
Thank you, Ate Marie.
Suka.
May suka na doon. Noodles!
Ano dun sa kabila?
Noodles, saan pa?
Sa kantin.
Asa?
Ay, sa kantin.
Alas kantin, mamaya na lang.
So, yan lang.
Pila ka noodles i ano?
Tinapa!
Tinapa.
Dito.
Andito.
Anghang?
So, dito ang tinapa.
Hindi.
Maanghang.
Anim-anim.
Ma maanghang at saka hindi.
Anim.
Hindi, maanghang. Maanghang.
Tatlong maanghang, tatlong hindi maanghang.
Oo. Tatlo-tatlo na lang para di isa ma-rebo.
Oh.
Kaya kasi makulbaan ta kay ma five mil ang makuha simbak. Ah.
Oh, ito na.
Yan.
Ano pa?
Meron tayong um, corned beef.
Ilang corned beef?
Tatlo din.
Tatlong corned beef.
And then tatlong beef loaf.
Tapos, tatlong beef loaf.
Beef loaf. Ayan. Wala pa isang beef loaf.
Ito na.
Yan. And vetsin.
Vetsin. Dito yung vetsin.
Saan yung vetsin natin?
Dun sa magic.
The magic ba? Yan.
Isang pack.
Isang pack na vetsin, guys.
Tapos,
We also have asin. May asin, dai?
Daghan pa may asin dito.
may asin. Asang asin?
Daghan pa asin dito na asa, nakasabit.
Wala na. Ay na lang, ay na lang, may asin pala.
Diyan na lang.
Huwag na lang po asin. Yung savory, yung flavor churba, yan.
Tapos,
Hmm.
Isa lang.
Kana.
So, meron tayong savory na, ano, old stock, kung sabihin ko yung mga abong-abong.
Nor. Ang Maggi pala yan.
Abo, ano, kabok lang yan.
Yes. And brown sugar, one half.
brown sugar.
Brown sugar.
Ito.
Ha?
Mag-add on na lang tayo ng coffee, ganito. Ganito ba?
Ah, ito, brown sugar.
Tingnan yung mag-coffee. Isa ka dozen po, ani.
Yan, nagkano?
Yan, sugar, brown sugar. We also have two, four, six, eight, ten.
Balay niya.
Napulo lang kanani. Yan.
Ilo bitaw sa
And wala na. Ang importante is ang bigas.
Oo.
May bigas tayo. So by the way, may balance pa si Ate Mar dito. Pero sabi naman niya, babayaran niya at the end of the month or pagdating ni Scarlett. And itong ating kukunin is for the first week of August. And I don't know, basta, basta kaisahan lang siguro.
August ba?
Oy, August, first week of August. Alam naman ni Donna yan. Magkano lahat doon kaya pa naman?
Pero may, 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 ano na, may,
Baka, baka iiyak sa Ate Marie.
May total.
i-total na agad, so babayaran na agad ni Milmar.
Two nine lang.
Hala.
Si, ah, two nine, apil na ang bigas.
Yes.
Yan, kasama na ang bigas.
Hala!
two nine!
Ay!
Ate Mar!
Hala.
Ito, Ate Mar, kaya kasi, sabi naman dito is mas, ano, mas importante itong mga, ano, mga toyo, mga oil.
Yung coffee kasi
Ito gamit nila everyday.
Mm, may suka, tapos coffee kasi lahat ang bakla lagi nagko-coffee.
araw-araw tayo nagko-coffee.
And also we have itong mga sardines, yung mga pang kuan, pang mga emergency purposes, baka
Lagi.
Correct.
ano. So Ate Mar, maraming maraming salamat, Ate Mar. Anong
Ang noodles pala dun sa kabila, kukunin.
Ay, ang noodles, hindi yan kasama.
ay, ang noodles today.
Ang, ang ano, ilan?
Wala lang dahil mga unom ng Japon. Kung unom, pilang unom?
Noodles o kanton.
Twelve.
Di na magkanton.
two nine seventy-three.
two nine seven two. Isa ka?
Unom ka kuan.
Ano ka noodles? O ano, ah, may anim na noodles po tayo. Yun na lang kasi hindi naman masyado.
Mm.
As in, patit kanton, wag na pasit kanton, kaya pang snack lang naman, hindi yan pang ulam.
Ah, dili. Okay, sis.
So meron tayong noodles, Ate Mar. So two nine seven two.
two nine three lahat. Ah.
two nine seventy-two lahat.
two nine seven three lahat. <laughs> Pasalamat kay Ate Mar.
Ate Mar, thank you so much sa pang grocery mo worth of one week or two weeks siguro yan or three weeks, di ba?
Mga
Or two, two weeks na yan, yung mga iba.
one week lang yan. One week. One week lang yan, mga bakla pa naman.
Ay, oo nga pala. Sige, ate.
<laughs> Yung mga bakla, mga babae, feeling babae, pero kung kakain, mga lalaki pa rin.
Oo, yun talaga.
Kaya maramihan. Eh, pila na kami minutes dahil. Tapos, sa, ah, kulang pa.
Seven.
Tapos, ko, <laughs> so dito talaga, we are so very lucky, no, na meron tindahan dito sa ating farm. Kasi kung may mga kakailangan rin tayo, dito na tayo kumukuha. At aside from that, sabi naman ni Mama Sita, personally kami, kaming mga may mga sahod-sahod na sa vlogging, pwede din kami kumuha dito, especially bigas. So, nahihiya man kami. Ikaw, may utang ka dito?
Yung kagabi, yung, yung, yung soft drink lang naman yung
Soft drinks.
Ah.
kinuha ko.
So, ako wala akong utang dito <laughs> kasi bayad na ako, wala akong utang kasi.
Bayad ka na.
Magkano lahat yung soft drinks ko?
two hundred.
one hundred din.
Oh, may wala dito <laughs> utang.
Dalawa lang.
Ako, ma- ako, bayad na ako dito kasi nahihiya man ako dito magkuan, uy, magbigas sa magdadala pa paingon dito sa amo. So may mga pabigasan naman doon, so doon man ako, doon ako na kumukuha din kasi magpliti-pliti pa, di ba, maganda.
Kaya nga.
So thank you, thank you so much, Ate Marie, for the offer. Thank you so much, Ate Sita, for allowing us na mag grocery. And of course, Donna, and soon to be bride.
Yeah, thank you, Mama Marie.
Soon to be bride. Ang dami na dito itong mga followers ng mga generous si Ate Marie. We also have si Ate Macy Macy.
Oo.
May ano siya dito na si
Oo, oo, oo.
Si Ate Misil.
Ate Macy Macy. Sino pa bang may mga ano dito? Kasi sa Ate Marie, lagi niya nag-ano dito. Na, kasi noon, pag soft drinks lang kinukuha dito, ngayon grocery.
Sila na yata ang alam ko eh. Si Kit Berry.
Ah, si, si, ano, si Cece Cute Berry. Mga generous nating mga sponsors. Maraming maraming salamat po for always giving us the opportunity to be beautiful. To be beautiful.
<laughs> Beautiful yun.
<laughs> To be busog. And of course, that's the most important thing, no, sa atin, ang magiging busog talaga.
Yeah.
Kasi that's the only, ano natin, yung mga, um, let us say, yun, yun yung talagang kailangan natin para mabuhay araw-araw. Mabuhay araw-araw. <laughs> Maliban sa love life kasi wala na. Ay, oo, I forgot! Kailangan pala ng sabon. Sabi ni Brenda, sabon at shampoo pala.
Oh, shampoo. Muna sa inyo.
Sige, extend na lang na siya, dahil.
Oh,
Ate Mar, amo nang ko sa sabon ug shampoo, Ate Mar.
Shampoo na.
Kasi actually, Ate Mar, naka, nakadako ani ang kuan man ang
Saan yung sabon?
ano siya?
Hugas.
Asan?
sabon ug shampoo. Dili sabon nga palabaha, sabon nga humot kay wala tay humot.
Ito ba? Wala may humot.
Nadia. Nadia. Nadia.
Silka na lang. Kana, pagkuan og safeguard og kanang silka.
Safeguard, ka.
Duwa-duwa lang dahil.
Apilan ka na siya na?
Oo, conditioner shampoo. Asa ang conditioner shampoo?
Nagya ko na
Ayan. Ayun, oh. Isa ka sa sako. Tatlo ng besh. Ay, oh, sa tatlo sa tatlo. Kani, pila mo na siya. This is shampoo.
Kana ra?
Conditioner ani asa.
Kana ra?
Conditioner.
Wala ni labot.
Ayun na nito. eight, ten, ten.
Ten, eight, ten.
Conditioner bash kami.
Oh, ito. Oh, mahulog man.
Conditioner is two, four, six, eight, nine na lang.
Nine.
Ito na.
Tatlong, eh, dalawa lang, dalawang si isang malaki, isang maliit, isang.
Isang malaki.
And sa plato, besh.
Ay, oo nga pala. Ito.
Ate Mar, lubos-lubos na namin Ate Mar. Mas work Ate Mar. Yan, isa lang Ate Mar. Yan, ito. And, yan. So, wala syulaba. Na-remember akong magsyulaba na. Yan, yan, Judy na lang.
It's na?
Ay, ayos siya kanina lang. Apple din doon.
Ah, ay, okay na.
So, the total of
Sige.
hindi mga basig ko ano ginawa ko. At least ma, at least sa video nakikita natin to.
Three to seventy.
three to seventy na Ate Mar.
Yes.
<laughs> Pero nakalaki dyan Ate Mar is ang bigas talaga.
<laughs> Bigas talaga.
Yan. So Ate Mar, thank you so much.
Thank you, Ate Mar.
Thank you so much for this.
Thank you,
Thank you, thank you.
And yes, and this is your Miss Universe nineteen eighty-one and
Mama Ring.
Bagyong Oyong or Happy Oyong T V, di ba?
yes, this is Sabing God is great all the time, and all the time God is great.
Or Oyong na din.
Happy fruitful day, everyone, and thank you so much.
Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.